Ang twenty ten ay taon ng Tigre. Ang umpisa ng bagong taon ay tamang oras para sa paglikha ng mga bagong wish at resolusyon. Para sa karamihan na migrante, ang pagbalik sa kanilang sariling bayan matapos magsikap sa pagtrabaho sa panahon ng kanilang termino sa, ng empleo o mabilis na paninirahan sa Korea ay nasa pinakamataas na listahan ng mga wish para sa bagong taon. Salubungin natin ang mga migrante na nagbahagi sa atin ng kanilang mga inaasam para sa bagong taon. Si Sandy ay nagtungo sa Korea sa taong two thousand four at nagtrabaho bilang printer sa loob ng nakaraang pitong taon.
이천사 년 한국에 와 칠 년째 한 인쇄소를 다니고 있는 산디 씨. 올해 그녀의 소망은 가족들과 함께 고국인 인도네시아로 돌아가는 겁니다.
Ang kanyang wish para sa bagong taon ay ang makabalik sa sarili nitong bansa sa Indonesia kasama ang kanyang pamilya.
이천구 년 한국에서 아이를 낳았지만 아이 키우기가 쉽지 않기 때문입니다.
Hindi madaling magpalaki ng anak na isinilang noong nakaraang taong two thousand nine na malayo sa sariling bansa. Hindi madali ang magpalaki ng anak sa Korea, kaya nais kong bumalik sa Indonesia kasama ang aking mga pamilya.
아, 저는 애기랑 신랑 어, 인도네시아. 고용허가제로 삼 기간을 마치고 한국 외국인 근로자 상담을 받으러 온 쿠마리 씨 역시 한국에서 열심히 월급을 모아 고국인 스리랑카로 돌아가 결혼하는 것이 올해 소망이라고 합니다.
Si Kumari ay isang migrante na nagtungo sa Korea Migrant Center para sa konsultasyon upang makabalik sa sariling bansa matapos makumpleto ang kanyang tatlong taong kontrata sa ilalim ng Employment Permit System. Ang wish niya para sa bagong taon ay ang makabalik sa sarili nitong bansa sa Sri Lanka kasama ang kanyang naipong sweldo at upang makapag-asawa. Gusto kong bumalik sa aking bansa sa Sri Lanka, dala ang aking naipong sahod sa loob ng tatlong taon.
ගොඩක් හොඳයි. ඉතින් අපිට ගොඩක් සල්ලි හොයාගත්තා. දැන් ලංකාවට ගිහිල්ලා ආපහු ඉතාලියට යන්න බලාපොරොත්තු වෙන් ඉන්නේ.
Magpapakasal rin ako pag-uwi at pagkatapos ay mag- mag-migrate sa Italia upang doon magsimula ng bagong buhay.
කොරියාව ගොඩක් හොඳයි ඇත්තටම. හම්බ කරගන්න පුළුවන් රටක්, සල්ලි හොයාගන්න පුළුවන් රටක්.
오로지 아이의 건강을 소망하는 이주민도 있습니다.
Gusto kong lumaki na malusog ang aking mga anak at madali silang matuto ng lingwaheng Koreano.
소피아 씨.
Kasama sa mga kahilingan ni Sofia, wish namin na ang lahat ay mainam para sa mga migrante at umaasang lahat ng kanilang mga pag-asa ay makamtan.
우리 소망은 그저 어린이집에 다니고 있는 두 딸이 건강하게 자라는 것뿐입니다. 남편의 직장 문제로 홀로 두 딸을 키우며 직장에 다녀야 하는 그녀의 소망과 함께 올 한 해.
Happy New Year! 새해 복 많이 받으세요. 말씀 틀렸어.